Yun guys, oh. Yung mga ano talbos natin guys, oh. Oh. Yan guys, oh. Ganda na yung tubo ng mga talbos, oh. Oh, dumami na sila. Yan guys. Oh, ito. Hindi na mapakinabangan. Ito guys, oh. Ito yung mga kamuting kahoy guys, oh. Tingnan nyo guys, oh. Oh, oh. Malaki na sila. Kamuting kahoy ito. Oh. Oh.
Ay, kaya anak, kaya blurred basta ilihok niya.
Ito guys, may mga ano dito guys. Sitaw o batong, oh, yun oh. Nagsitubuan na oh, batong, oh.
Hambog yan ang blur kaya ko.
Marami na to. Oh.
We did it for her.
Ito guys, muting kahoy guys, oh.
Naglamok.
Oh.
Ganan lamok, oy.
Guys. Meron pa dito guys, dami guys, oh. Muting kahoy guys, oh. Oh. Oh, balang araw maluto na natin to. Ito, oh, marami-rami rin to. Oh, yun oh. Labong na siya, labong. Ayun guys, oh. Kaya guys. Tsaka yung ano guys. Ito mga malunggay. Oh. Ayan guys, oh. Oh.
Eh, puyo lagi be, blurred na.
Oh. Ito. Oh. Ito. Oh. Oh, balikan na yung mga kuha nila. Yun guys, ito, mga malunggay, oh. Oh, medyo ano na siya, labong na labong. Malunggay. Tsaka ano yun guys, daming saluyot dito guys, oh. Kilala nyo ba yung anong saluyot? Yun oh. Oh, maliliit pa lang, oh. Masarap to sa gulay. Palapot. Yun oh. Ito yung masarap. Palapot sa gulay.
Meron tubo ay Sa duha.
Tsaka ano to. Gamot to ng arthritis. Pwede to pang gamot sa arthritis yung saluyot. Masarap to. Ihalo guys. At saka yung tangkong natin guys, medyo ano na oh. Marami-rami na rin. Oh yan guys, oh, tingnan nyo yung mga tangkong guys, oh. Oh. Dami guys, oh. Yun oh. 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 Oh, yan guys, oh. Tangkong yan. Marami-rami na rin.
Pa ito oh.
Pwede naman mo tanan ng kamunggay ay.
Tumubo na tumubo.
Utan ta kamunggay be. Bawal.
Oh, yun oh. Yun oh, malunggay rin ito. Daming malunggay dito guys, oh. Munting halaman natin, oh, ito. Kugi-kugi lang para may maani. Ito mga batong oh. Oh. Oh, yun guys, oh, batong guys.
Pwede na mo tubo itong sili diri oh.
Kaya ito guys, oh.
Jaro.
Mga tangkong guys. Sarap ng mga tangkong oh. Oh. Yun guys, oh. Oh. Yun. Oh. At saka ito yung sitaw, hindi pa ano. Malapit na to. Oh, sitaw oh. Oh. Okay, guys. Oh. Oh. Ang sarap ito sitaw na to. Oh. Wala pang laman, wala pang bunga. Unod. Tsaka itong ano natin, gawa, si Karabaw. Yun oh. Ayun, munting halaman natin guys. Ayun, munting garden. Yun, may diwata. Nakatayo. Diwata yun. Sige guys, magandang umaga. Hanggang dito lang po ako. Sa susunod na naman.